Tiniyak naman ng mga flower cultivators sa La Trinidad, Benguet na sapat ang supply ng mga bulaklak ngayong nalalapit na Valentine's Day. Yan ang ulat ni Dante Gitu ng P T V Cordillera.
Tinaguriang Rose Capital of the Philippines ang Barangay Bahong sa La Trinidad, Benguet. Dito nanggagaling ang karamihan ng supply ng bulaklak na ibinebenta sa iba't ibang lugar, lalo na sa Metro Manila. Sa bahay na ito, hindi sila humihinto sa pagbabundle ng mga rosas. Dumayo pa si Brian mula pa Tuguegarao City para humango ng ibinebenta rin niya para sa Valentine's Day. Sabi niya, maganda kasi ang kalidad ng rosas dito.
Ah, maganda kasi dito kasi ah, fresh cut siya at ang presyo niya is okay siya kaysa market.
Isang linggo bago ang araw ng mga puso, tiniyak ng mga flower cultivator na sapat ang supply ng mga bulaklak na nanggagaling sa Benguet. Ang flower farmer na si Kuya Jun, isan libong piraso ng rosas ang kanilang naha-harvest dalawang beses sa isang linggo. Aabot ngayon sa one thousand two hundred pesos ang presyo ng isang bundle o dalawang dosena ng rosas, pero inaasahan nilang tataas pa ito sa susunod na linggo.
Itong mga sa eleven, twelve, thirteen, ganun. Dagsaan na. Sa ngayon may tagi konti-konti pa rin ang mga kwan kasi yung mga buyers namin, uh, nagmo-monitor din sila ng presyo.
Hiling naman nila sa pamahalaan na i-monitor ang pagpasok ng mga imported na mga bulaklak na numero uno nilang kalaban.
Siyempre yung buyers na yung buyer namin na dating kumukuha sa amin, mag-imported na lang kami, mas mura sa kanila kasi sa, wala kami magagawa. Hindi namin mabenta yung bulaklak namin, ganun. Masisira lang.
Sa Baguio City, may mangilan-ngilan na ring nagka-canvas ng bulaklak, pero matumal pa ang mga mamimili. Sa ngayon, fifty pesos pa rin ang kada piraso ng rosas at six hundred pesos naman ang isang dosena. two hundred fifty pesos ang kada piraso ng tulips. Ang sunflower, fifty to seventy pesos kada piraso. Ang mga arrangement naman, three hundred fifty pesos hanggang four hundred fifty pesos depende sa uri. At ang bago ngayon, ang mga flower crochet na nagkakahalaga ng one hundred hanggang one hundred fifty pesos. Dante Gitu para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.